Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October eighteen, twenty twenty-four, Biyernes. At ngayon ay kapistahan ni San Lucas, manunulat ng mabuting balita. Ang ating pong unang pagbasa sa araw na ito at para sa pagninilay ay hinango sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo, chapter four, verses ten to seventeen. Pinakamamahal, iniwan na ako ni Demas dahil sa pagkahumaling sa bagay na pansanlibutan. Siya'y nasa Tesalonica. Nagpunta sa Galacia si Crescente. Si Tito namay sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang kasama ko. Hanapin mo si Marcos at isama mo rito, sapagkat malaki ang maitutulong niya sa aking mga gawain. Pinapunta ko sa Efeso si Tikiko. Pagparito mo, dalhin mo ang aking balabal na naiwan ko kina Carpo sa Troas. Dalhin mo rin ang mga aklat ko, lalo na iyong yari sa pergamino. Napakasama ng ginawa sa akin ni Alejandro Panday Tanso. Ang Panginoon ang magpaparusa sa kanya ayon sa kanyang ginawa. Mag-ingat ka sa kanya sapagkat tutol na tutol siya sa ipinangangaral natin. Walang sumama sa akin nang una akong humarap sa hukuman. Pinabayaan nila akong mag-isa. Patawarin nawa sila ng Diyos. Ngunit pinatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang maipahayag sa mga hintil ang salita. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan ni San Lucas, isa sa sumulat ng apat na ebanghelyo. Uh, ipinangaral nito ang tungkol sa paghahari ng Diyos. At uh, si San Lucas ay narinig natin sa bahagi ng sulat ni San Pablo na nakasama niya ni si San Pablo habang siya po ay nasa sa kulungan. At uh, sinasabi din po na isa sa sumulat ng mabut, bagong tipan, siya po ay taga Syria at siya ay isang doktor at pintor. Kaya siya po ay tinuturing din na patron ng mga doktor at mga painter. At pinaniniwalaan na Siya ang unang nagpintura ng imahe ng Birheng Maria. Yung simbolo niya ay isang kapong, yung baka, no? Pag tiningnan mo po, isang baka na nangangahulugang kalakasan. Ang pinagtuunan ng pagsusulat ni San Lucas ay ang planong pangkaligtasan ng Diyos para sa lahat, maging Hudyo man at Hentil. Kaya nga uh, hindi malayo na kaya siya nakasama ni San Pablo na isinugo para sa mga Hentil. At sa atin po narinig na uh, kwento ni San Pablo, siya nga po ay kasalukuyan ng uh, ikinulong, uh, nililitis base sa mga sumbong ng uh, mga kumukontra sa kanya pong ipinapahayag, mga Hudyo, no, na kumontra sa ipinahayag ng mabuting balita na si Kristo ang ay namatay at muling nabuhay para sa kaligtasan ng lahat, Hudyo man o Hentil, malaya uh, o alipin. Pero isa pong uh, magandang makita rin dito ay yung talagang yung realidad, no, na makikilala mo ang tunay na uh, motivation ng isang taong sumasama sa iyo kapag ikaw po ay nasa alanganing uh, sitwasyon. Gaya nito, siya po ay nasa kulungan at ang sabi niya niya, isa sa mga nakasama niya ay humiwalay na at mas pinili yung pamamaraan ng sanlibutan. At marami pang iba na nawala pero nanatili siyang matatag. Siyempre sa tulong din ng mga tao na uh, nanatili din na gumagabay sa kanya. At isa na dyan, o tumutulong, isa na dyan si San Lucas. Kaya nga, di ba po, na talagang sa panahon ng kagipitan, doon mo malalaman kung sino talaga yung uh, tunay na kaibigan, kung sino talaga yung nagmamalasakit, at kung sino yung handang tumulong sa iyo. Uh, sana po sa mga pagkakataon na ganyan, kung sakaling iwan man tayo ng mga taong inaasahan natin, eh huwag tayong panghinaan ng loob. Huwag nating hayaan na kainin tayo ng uh, pagkadismaya at mauwi tayo sa matinding kalungkutan. Eh, tuloy lang natin at lawakan natin ang ating pangunawa kung sakasakaling medyo naging makitid ang kanilang pag-iisip. Pero siyempre, uh, wala naman talagang ibang tutulong sa iyo kundi ang Diyos. Ang Diyos pa rin yung magpapalakas at mag- magpapagaling sa iyo. Kailangan mo lang talaga na tulungan ang iyong sarili. Huwag kang padadaig sa anumang problema, huwag kang padadaig sa anumang mga uh, sitwasyon kagaya ng kung sakali, no, na iniiwan ka ng mga tao sa paligid mo. Pero maganda rin masuri, no, kung bakit ka nga ba iniiwan. Kasi kung sa tingin mo, iniwan ka dahil sa iyong ipinaglalaban, no, sa, lalo na sa pagpapahayag ng mabuting balita, eh, okay lang yun. Uh, mabuti na na uh, mawala sila kaysa naman yung hindi mo alam talaga kung sinong tunay na mananatili sa iyong tabi kapag nasa panahon ka ng kagipitan. Muli po, isang maligayang kapistahan ni San Lucas sa inyong lahat.